Isa rin sa maituturing na veteranong dibuhistang Pinoy, si Bert Gabiano, kung saan nakapagdibuho na siya sa comics noon pang late nineteen fifties. Ilan sa mga obrang iginuhit niya noon ang Kidlat sa Gulod na sinulat ni Gregorio Coching at nalathala sa Bulaklak Magazine noong nineteen fifty-six. Then naging dibuhista siya ng G M S Publication at ilan sa mga early illustration niya dito ay ang Salakay Mula sa Pusod ng Karagatan with Mike Relon Makiling, Catacomb ni Lino Paras, Kaibigan ni Kamatayan with Rudy Nersiongco, Tatlong Tagpo sa Pag-ibig ni Lauro M. Nunag at marami pang iba. Sa world famous classic ng G M S ay idinibuho niya ang classic novel na Silas Marner. Since then, nagdibuho na rin si Bert Gabiano sa iba't ibang comics publication. Sa mga nobelang nasipi ko at iginuhit niya, nakatandem niya ang kapwa niya dibuhistang si Ruben Yandok sa mga nobelang Ang Hiwaga ng Rosas na Itim at uh, Maskara ng Diablo. Si Pablo S. Gomez ay nakatandem niya sa nobelang Kamay ni Isaac. Si Greg Igna de Dios ay nakatrabaho niya sa nobelang Hindi Kita Iiwang Humihinga. Si Rick Poblete ay sa nobelang Mister Bolero. Si Dar Medina ay sa serye nitong Mga Kwento ni Bertang Sepulturera. Si Jun De Leon ay nakatandem niya sa mga nobela niyang Young Turtle Ninjas at sa Bumirang Kid. Si Romy Lapos ay sa nobelang Masya Siyay Gura. Si Ron Mendoza ay nakatandem niya sa nobela nitong Wing at marami pang iba. Nakatandem ko rin si Bert Gabiano sa ilang short stories na sinulat ko sa Graphic Arts Service. Ilan dito ang Tunay na Halik sa Love Affair Comics at uh, Mahaba ang Gabi sa Pantasya Comics. Marami pa siyang naiguhit na short stories sa panahon ng kanyang illustration career. Ilan sa mga nasipi kong short stories na iginuhit niya katandem ang iba't ibang comics writer ay ang mga sumusunod.
Yumao si Bert Gabiano noong February two thousand nine. Siya si Bert Gabiano, Filipino comics illustrator at ang mga iginuhit niyang obra sa comics. Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe at bell button na nasa ibaba upang sa ganoon, lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa ko sa aming Komixpage T V. Thank you very much and God bless you all.